Good morning guys, nagluluto tayo ng coffee Bisaya guys. Ano, pinakapino to sa ano, sa mais na bigas. Siya ang pinakapino gawin nating coffee. At nagluluto din ako ng ano guys, noodles with egg. Ito na lang ang breakfast ko ngayon. Ayan guys, nag-start na siyang nag-brown. Ito yung ano guys, coffee Bisaya. Pinakapino ng bigas mais. Maganda to guys, walang ano. Tingnan mo guys, nasusunog na oh. Ayan. Balikan natin mamaya to guys pagka ano na, na brown na ang lahat. Kakain muna ako ng breakfast ko. Ito na yung coffee na mais natin. Nag-start na siyang nag-brown talaga. Ayan. Lutuin pa natin yan ng maigi, yung mag-dark talaga siya. Coffee Bisaya o corn coffee. Ayan. Yung pinakapino to na mais. Ito ang healthy na coffee. Kung matapos na to, parang herbal na din. Ayan. Ito na yung coffee natin na corn coffee guys. Yung pinakapino sa mais guys. Ready na yung coffee corn natin. Sunog na sunog na siya. Thank you for watching guys. Salamat sa lahat ng nag-support sa YouTube channel ko. God bless. Bye.